Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Justine Punsalang mula po sa News five. Nandito po tayo ngayon sa Paniqui, Tarlac, sa eksaktong lugar kung saan po nangyari yung uh, shooting incident po kahapon na ang involved po ay isang pulis at mag-ina. So ito po yung bahay nila. At dito po nangyari yun pong uh, pamamaril po ng pulis kahapon. So ang kwento po So ang kwento po ng mga residente, ng kanyang mga kamag-anak, ano, kahapon po ay nagkakasiyahan po itong si Anton at kanyang mga pinsan, kanya po mga pamangkin, nag-iinuman po sila dito sa likod na ito, ano. Tapos po, kasabay ng kanilang pag-iinuman, ng kanilang kasiyahan, ay uh, nagpapaputok din po sila ng tinatawag na boga. Yun po yung mga P V C pipe na ginagamit po para pampaputok po, ano. So nagpapaputok po sila dyan ng boga. And nung uh, may isa pong isa sa kanilang kamag-anak ang lumapit at sinabi na yung pulis po na dito rin nakatira, dito po yung kanyang uh, bahay, ano, kahit po nakadestino siya sa uh, Parañaque, ay uh, lumap, sinabi po na nagrereklamo po itong pulis dahil maingay po yung kanilang boga. Nandoon po yung bahay ng pulis. Diyan po, ito po, ah, sorry. Ayan, ito po yung bahay ng pulis. So, nagagalit po itong pulis dahil po yung sa ingay na nagagawa nung kanilang pagboboga. Hanggang sa yung mismong pulis po, si uh, Police Master Sergeant Jonel uh, Nuezca, nagpunta na po siya dito at kinompronta ito pong si Anton para po kausapin tungkol po sa kanilang pagpapaputok ng, ng boga. Hanggang yung kanila pong pag, uh, pag-uusap, yung kanilang diskusyon, napunta na po yung kanilang pag-uusap doon sa dati na nilang pag-aaway, which is yung right of way. So katulad po ng tinuro ko kanina, doon po yung bahay, doon po sa gawing doon, sa may unahan po yung bahay ng pulis at dito po sa looban yung compound po ng mga Rufino nila Anton, no? So dito po, magkaroon sila ng uh, demandahan tungkol po sa right of way. So, uh, hanggang yun na po naungkat, pati po yung asawa po nito ni Nuezca at kanyang thirteen-year-old na anak ay nagpunta dito. Ang purpose po ng babae, ng asawa po ni Nuezca, ay para kunin yung boga at dalhin sa barangay dahil po irereklamo sila at yung boga, yun po yung magsisilbing, uh, magsisilbing proof doon po sa kanyang reklamo pag-iingay. Pero nagkakainitan po, ganyan. At uh, hanggang sa, pa, ka, unfortunately, yung bata po, yung thirteen-year-old na bata ay uh, nakasali sa pag-aaway ng uh, mga tao dito ni, na, ni Sonia, yung nanay po ni Anton, at si mismo si Anton, na hawak-hawak po nito ni Nuezca na pulis. Hanggang sa uh, doon na po nangyari yung pamamaril.
Dito po, no? So dito po yun. So dito po siya nangyari. Yung pamamaril. Dalawang beses pong tinamaan sa ulo yung mag-ina. So dalawang po, ta- dalawang tama kay Sonia, dalawang tama rin po kay, kay Anton. At uh, kwento po ng mga nakasaksi ay after po nung pamamaril ay kaswal lang pong umalis itong si Nue- si Nuezca at dala-dala yung kanyang anak at umuwi sa kanilang bahay. Si Nuezca po ay sumakay ng motor at uh, umalis. Ayon po sa pulis, sa hepe po ng uh, Paniqui Tarlac, ng Paniqui uh, Municipal Police na si Police Lieutenant Colonel Noriel Rombawa, uh, at an hour after po ng insidente ay uh, nakatanggap po siya ng tawag mula naman po sa hepe ng Rosales Municipal Police Station at sinasabi na doon po sumuko si Nuezca at uh, kinuha po nila at ngayon po kasalukuyan po nakakulong sa Paniqui Municipal Police Station itong si Nuezca at mahaharap po sa double murder charge. Ang nakakapanganakit po ng damdamin, unfortunately po, wala pong mga lalaking adults dito kahapon. Ang mga nandito po ay uh, yung puro mga bata, puro mga minors po. Puro mga minors po yung nandito kahapon. Ano? Ang isa lang matanda na nandito na lalaki ay si Anton, yung kanya pong pinsan, na tumakbo naman po papuntang barangay para po sana humingi ng tulong. Pero bukod po sa kanila, wala na po ibang mga lalaking at adults, yung mga babae naman po nilang kamag-anak ay wala na rin pong nagawa dahil sa takot. At uh, pulis po nga kasi itong si Nuezca at may dala-dala po siyang baril, nakasukbit po sa kanyang shorts at uh, kitang-kita po na meron siyang dalang baril, kaya po natakot din sila na awatin o harangin itong si Nuezca. Nakausap po natin yung mismong nagvi-video kahapon nung uh, viral po ngayon na video tungkol doon sa insidente at sabi niya kahit siya natakot siya dahil akala niya isusunod siya ni Nuezca dahil nga meron siyang hawak na video. So, sa ngayon po, yung mga katawan po ni Sonia at ni Anton ay nasa punerarya dahil po isa sa ilalim po sila ngayon sa ngayong araw sa autopsy po. So, kung meron po kayong katanungan, magbabasa po tayo at sasagutin po natin yung inyo pong mga katanungan.
Ah, yung pulis po ay ah, nakakulong po ngayon sa Paniqui Municipal Police Station. Tapos po, yung kaanak naman po ng biktima ay nandito pa rin po sa kanilang bahay. Ulitin ko po yung pulis po, si Nuezca po, si Police Master Sergeant, Senior Master Sergeant Jonel uh, Nuezca ay kasalukuyan na po nakakulong sa, sa Paniqui Municipal Police Station. Siya po ay nahaharap sa kasong double murder at ngayong araw po siya i-inquest o dadalhin sa korte. Yung autopsy po ay ah, standard operating procedure po yon sa mga ganito pong insidente ng krimen. Part po yun ng processing para po sa isasampa din kaso doon sa kay uh, Nuezca para po malaman kung saan specifically tumama sa kanilang ulo yung yung bare, ay yung bala po, part po yon ng kanilang ah, S O P ng mga investigador. Tama po kayo, no, sa trauma po na tinamo po nung mga kamag-anak, lalo na po nung mga bata, kasi karamihan po sa nakakita nung nangyari kahapon, puro mga bata. Tama po kayo na mal- matindi po yung traumang kanilang ah, na naramdaman, nararanasan sa ngayon. Sa katunayan, nandun po sila ngayon sa loob ng kanilang bahay at kanina pa po sila umiiyak, nagdadalamhati at kwento po nila, hindi po sila makatulog dahil bumabalik-balik po sa kanila yung nangyari po sa kanilang kaanak kahapon.
So, wala, kung wala na pong, uh, kung wala na pong katanungan, dito na po natin i-end yung atin pong update tungkol po dito sa nangyari pong insidente ng pamamaril ng isang pulis sa mag-ina kahapon dito sa Paniqui, Tarlac. Yan po muna ang latest. Ako po si Justine Punsalang, uh, nag-uulat. Sa nagtatanong po kung nasaan po yung uh, anak ng pulis, sila sa huli ko pong impormasyon ano, galing po sa hepe po ng Paniqui Police Station, ay andun pa rin po sa loob ng kanilang bahay. Doon muna sila ng kanyang ina. Meron din pong nagtatanong kung saan po pulis itong si Nuezca. Siya po ay isang pulis sa Parañaque City. Ah, sa mga nagtatanong po, nasa, nasa kulungan po talaga itong si Nuezca. Bago po tayo magpunta dito sa bahay ng uh, mga biktima ay dumaan po muna tayo sa police station at personal po nating nakita na nandun po nakakulong si Nuezca. At uh, unfortunately, tumanggi po siyang magkomento o magbigay ng pahayag tungkol po sa nangyari at sabi niya po, lahat na lamang po ay isisiwalat niya o yung kanyang statement po, yung kanyang panig ay sasabihin niya na lamang po sa korte. So, yan na po muna ang latest mula po dito sa Paniqui, Tarlac. Ako po si Justine Punsalang, nag-uulat para sa News five.